P B B M pinangunahan ang nationwide gift-giving event para sa mga bata ngayong Kapaskuhan. Sabi nga nila, Christmas is for children. Kaya naman ngayong panahon ng Kapaskuhan, libo-libo mga bata ang pinasaya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pamamagitan ng Balik Sigla, Bigay Saya program. Ano nga ba ang Balik Sigla, Bigay Saya program ng Administrasyong Marcos? Tara, alamin natin. Nitong November twenty-six, twenty twenty-three, pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang ikalawang taon ng Balik Sigla, Bigay Saya program, isang nationwide gift-giving event ng Office of the President sa tulong ng Social Secretary's Office. Sa Kalayaan Grounds sa Malacañang, masayang tinanggap ni na Pangulong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang higit sa one thousand seven hundred na mga bata mula sa mga piling shelters at orphan care centers. Kasabay nito, nagsagawa rin ng gift-giving activities ang tatlong daang satellite center sa buong bansa. Naitalang one thousand one hundred twenty na mga bata sa National Capital Region o N C R ang nakatanggap ng maagang pamasko. four hundred forty-nine naman sa Cebu, six hundred naman sa Davao at higit fourteen thousand eight hundred sixty-seven sa iba pang mga satellite centers sa Pilipinas. Sa kabuuan, higit seventeen thousand na mga bata ang napasaya ng pamahalaan ngayong Kapaskuhan. Nagtulungan ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at private partners gaya ng Jollibee at San Miguel Corporation upang maayos na maidaos ang simultaneous gift-giving event sa mahigit two hundred fifty na lugar sa buong bansa. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na gawain ng ama niyang si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior ang pagpapasaya sa mga bata sa Malacañang tuwing Kapaskuhan. Kaya naman, itinutuloy niya ito. Para kay Pangulong Marcos Junior, nagiging masaya ang Pasko kapag masaya ang mga bata. Kaya naman, anya, sa ngiti ng mga bata nagkakaroon ng kabuluhan ang Kapaskuhan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa maagang pamasko ng Administrasyong Marcos para sa mga batang Pilipino?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.